Hello everyone! So, walang masyadong magawa today. So, eh, nag-iisip ako ng another content. Um, siguro magkwentuhan na lang muna tayo, no? Ah, ano ba yung mga struggles before naranasan ko dito sa U S? Ah, so, back then, dumating po ako dito ng January two, two thousand twelve. Tapos, syempre lahat bago sa akin, kailangan ko mag-adjust. And si Michael that time, nag-work siya. So, work, bahay, work, bahay. So, ako naman, housewife. Di ba? Housewife. Tapos, um, mabilis din akong na, nabuntis back then. So, hindi rin ako makapag-work. Hindi pa ako nakapag-work. Tapos, ang siguro, siguro ang pinakamahirap sa akin is yung back then na hindi pa ako nagda-drive. Tapos, isa lang ang sasakyan. So, uh, gumawa ako ng paraan para magkaroon ng sasakyan. Kasi dito po sa U S, hindi lahat ng, uh, ng, ng pupuntahan mo eh may, may bus na pwede kang masakyan. Hindi katulad sa Pinas na kahit saan mo pumunta is maraming, pwedeng maraming, ano, marami kang pwedeng option. Pwede kang maraming, maraming option na pwede kang sakyan. May mga bus, may jeepney, may kung saan saan. So dito, since ano, uh, nasa U S kami, maraming places na hindi po pwede ang uh, ano tawag nito, transportation. So back then, nung nasa Ocean City pa kami, may pumupunta doon na bus, pero ano lang siya eh, by hour. Sometimes every fifteen minutes, sometimes every thirty minutes. It depends kung ano po ang, uh, ang weather. Katulad niyan, kapag summertime, every, alam ko every uh, ten minutes, ganyan. So kapag uh, winter time, mga every thirty minutes or forty-five minutes, something, something like that. So yun siguro ang pinakamahirap na ano na naranasan ko is yung wala kang wala, wala kang uh, wala pa akong sasakyan before, eh hindi pa ako nagda-drive. So katulad niyan, pag aalis si Mike, syempre ako lang maiiwan mag-isa sa bahay. Pupunta siya sa work, walang sasakyan na maiiwan. At back then, uh, mahirap kapag pupunta ka sa mga places like grocery stores kasi saan mo ilalagay yung mga pinang, pinamilihan mo. So, uh, may mga paraan ako na ginawa. Uh, bumili ko ng uh, maliit na wagon, yung hinihila, tapos nilalagay ko doon si Ronin. Tapos yun, magsha-shopping kami na yun ang gamit namin. So, eh, malapit lang naman sa bahay. Sa halos likod lang ng bahay ang, ang uh, grocery stores. So, yun, medyo, medyo nakatulong, no? Pero hindi, hindi ako tumigil hanggat hindi ako nakakakuha din ng sasakyan. So, may mga paraan ako na ginawa.
Um, kasi back then, nagtatrabaho pa si Mike sa Ocean City din. So, hindi, hindi siya malayo. So, tinanong ko siya kung pwede ba ako maglinis sa restaurant nila. So, pumayag naman siya. So, ayun, nakakuha ko ng extra income doon. Tapos, pag uh, weekends, pag weekends, pumunta po ako sa ukay-ukay para maghanap ng mga things na pwede kong ibenta online. So, yun ang ginawa ko. So, after siguro mga few months, after few months, nakaipon po ako ng pambili na ng sasakyan. So, dumating ako dito ng two thousand twelve. Tapos, eh, pagdating ng uh, two thousand sixteen ng December, nakuha ko yung sasakyan sa Baltimore uh, bago magpasko, twenty-four ng December. So, thankful, no? Dahil sa, ano, dahil sa pagsisikap at uh, pagtsatsaga. Kailangan din kasi talaga gagawa tayo ng paraan para makuha yung mga gusto natin. So, si Michael, okay naman ang kita niya. Pero pag isa lang kasi po ang nag-work dito sa U S, yung isang kita ng, ano, yung, yung kita niya halos napupunta lang din po sa mga pambayad sa, sa mga bills namin. Eh, ang laki din po kasi ng ano dito, yung cost of living ba. So, so tapos po, ah, uh, hindi po ako, hindi po option ang pagkuha ng sasakyan na brand new kasi wala naman tayong st- stable job. So, hindi sa akin option ang kumuha na talaga ng brand new. So, kailangan yung use, but ano, yung okay pa, yung, yung okay pa siyang gamitin. Basta, magagamit mo pa siya ng medyo matagal, okay na yun. Hindi naman na, mas, hindi naman na masyadong importante kung brand new or used, as long as magagamit mo siya, no, sa pang-araw-araw. So, so yon. Then after siguro mga ilang years, after mga siguro mga two years or three years, yung sasakyan naman ni Mike ang bumigay. Kasi ano na din, ah, uh, ano bang year niya nabili yun? two thousand, two thousand two ata. So ano na din talaga, yung old na rin talaga. So bumigay na siya, may mga rust na siya sa body, so kailangan na, siya, na, na rin talaga siyang i-let go. Tapos ayun, isa na naman yung sasakyan namin. Alangan namang hindi ko ipagamit yung isang sasakyan, eh kailangan niya po sa work, no? So wala na naman tayong sasakyan. Sabi ko, gusto ko kapag nagkaroon ako ng, uh, sabi ko sa sarili ko, gusto ko kapag uh, magkabibi ulit ako, gusto ko bago kami magkabibi, kailangan may ano, may another sasakyan. Kasi kapag may baby, napakahirap po mag, uh, napakahirap po ng walang sasakyan. So kung pupunta ka kung saan, no, napakahirap.
Eh, ang ano pa naman dito, ang weather, kapag katulad niyan, nagwi-winter po dito. So, hindi talaga po pwede, wala sa option talaga na walang sasakyan kapag winter. Kasi ang hirap. Tsaka sobrang lamig. So, mag, mag, pwedeng magkasakit ang mga bata kapag na-expose masyadong matagal sa labas. So, kailangan talaga. So, ang ginawa ko, may kaibigan po ako dito na taga Ocean City din. Ang pangalan niya po ay Les. Uh, itong taong to ay napaka napakasipag po. Napakasipag. At napakagaling niya pong gumawa ng mga cakes. So, kung, kung sino man po yung medyo malapit dito na magpapagawa ng, ng, ng cake, ay nako. Nire-recommenda ko po yung kaibigan ko na yan, si Les. Napakagaling niya po. Ang galing niya pong gumawa ng cake, pati mga design, at saka po masarap. Hindi siya yung napakatamis, yung ano, saktong-sakto lang. So, uh, may mga ginagawa din po siya ng mga ano, ng mga ways para po may extra income siya. So, ginaya ko yung ways na kung paano niya ginagawa. So, kapag sa Ocean City po kasi, ano siya, ah, uh, uh, resort town po siya, no? Resort. So, malapit po ang dagat, may malapit na boardwalk. So, kahit na siguro uh, saan ka sa Ocean City is may, may pwede kang gawin para kumita ka ng extra income kapag nasa O C ka. Uh, pwede kang maging uh, driver, yung kapag magpipick up ka ng mga grocery, mga ganon, pwedeng ganon. Tapos, ang naging, ang naging gusto ko, yung, so ang ginawa ko po, since uh, yung step uh, daughter ko, uh, umalis na siya sa bahay, so nagsarili na po siya, no? So may extra, ano kami, may extra room kami. So ang ginawa ko, pinaupahan ko siya sa Airbnb. So sa loob ng, ilan ba? Two months ata, two months, mga two months lang. So after two months, yung, yung, kasi ang sa Airbnb per, per day po yan eh. Per day. So good for two people. Tapos magbabayad sila per day. Yun. Tapos i-charge mo sila rin kung, kung ano, kung, so ang per day po sa ano, sa Airbnb, depende po kasi, minsan mataas, minsan mababa. So mataas kapag mga weekends, Saturday and Sunday, ganyan. O kaya kapag may mga occasion like holiday, ganyan, medyo mataas. Tapos para rin po siyang ano, parang gagawin mo siyang hotel yung, yung extra room mo. So kailangan may mga towels, kailangan maganda yung pagkakaano ng beddings, no? Kailangan malinis, kailangan walang masyadong abubot. So kailangan yung mga drawers eh kailangan mga empty. Para talaga siyang ano, para siyang Para sa talaga siyang hotel, ganon. Pina, parang pinapaupahan mo siya as, ano, as hotel. hotel. Pero, ilalagay mo rin syempre sa description na yun ay, uh, yun ay bahay, bahay mo na ipapaupa mo lang yung extra room, di ba? Kasi may mga baby din kami na, na kasama. Si Ronin back then, eh, medyo ano pa, medyo maliit pa. Tsaka si Nia. So maganda po ang ano, kung na, nasa Ocean City pa po kami hanggang ngayon, eh siguro po ginagawa ko pa rin ang ang pagbe-Airbnb kasi maganda po talaga siya. Maganda siya. Tsaka malaki ang kita kapag mga ganyan. Kapag may extra ano ka, extra room ka, ipapaupahan mo. Maganda po. Maganda siya. Ah, uh, ang per day nasa fifty-five, fifty-five dollars per per day. No? So, min, ang minimum ko, two days pataas. Kasi mas maganda yung may minimum ka kahit papaano. Kasi pag umalis yan sila, lalabhan mo yung mga bedsheet, maglilinis ka. So, kailangan kahit papaano, sulit naman yung binayad, di ba? So, mas maganda yung ganun. Siguro mga three days nga, dapat three days ang minimum. Mas okay. Tapos, ayun po, ah, uh, nili, lini, nilinis ko yon. Tapos, nilagyan ko ng lock, pininturahan ko, binilhan ko ng mga bagong bed sheets, uh, nilagyan ko ng mga brand new towel, mga, mga, mga ganyan. So, naano ko siya, napaupahan ko nga po siya ng, ng dalawang buwan. So, sa loob ng dalawang buwan, yung kita nun, yun yung pinambili ko po ng sasakyan ko ngayon. So, grabe. Ah, talagang mabait talaga si Lord dahil nakakaano tayo, nakakais, nakakagawa pa rin po tayo ng paraan para para magkaroon po ng extra income, no? So, I'm really thankful for that. So, thank you. Maraming salamat po sa pakikinig. Hanggang dyan na lang po muna ang ating kwentuhan. At kung may mga uh, katanungan po kayo or comment or any suggestion po uh, sa sa mga content na pwede kong gawin, i-comment down below po. Thank you so much.